Bakit kaya lahat ng himala nagsisimula sa pananampalataya? May kwento tayo tungkol sa isang babaeng hindi sumuko sa paniniwala niya. Naglakbay si Jesus papunta sa Tyre at Sidon, kung saan isang babaeng Kanaanita ang sumigaw, "Panginoon, mangina, maawa ka. Ang anak ko ay pinahirapan ng demonyo." Noong una, tahimik lang si Jesus. Gusto na nga siya paalisin ng mga disipulo ni Jesus. Pero hindi siya tumigil, lumuhod siya at nagmakaawa, "Panginoon, tulungan mo ako." Sabi ni Jesus, hindi tama na kunin ang pagkain ng mga anak at ibigay sa mga aso. Pero sabi ng babae, kahit ang mga aso ay kumakain ng mga mumo na nahuhulog mula sa hapag ng kanilang amo. Namangha si Jesus sa kanyang pananampalataya at sinabi, "Ang laki ng pananalig mo, mangyari ang gusto mo," at gumaling agad ang anak niya. Minsan, ang kailangan lang ay matibay na pananampalataya. Huwag tayong susuko.